For today's video, mga ka-Frenzy, tayo po muna ay hindi magaluto ngayon. Dahil nga po may birthday na naman din sa aming kapitbahay ay tayo po muna ay manunulungan. Tayo po ay matulong man laang sa paggayat at may sumilip nga pong may dalang karne ng baboy. Pag ganari nga pong may handaan din sa amin ay nako ay napakasisipag po ng aming mga kapitbahay. At pagtapos nga po na ring handaan ay nako ay ang mga yan po ay lupaypay na sa lasing. Pag po mauwi ng bahay ay talaga naman pong nagapang na laang. Ay tayo po baya naman ay manunulungan din at makamaigi din po ari, malay po baya naman natin at tayo'y ikasal ay sus, dumali na naman si Ining. Ay kagaya po na ring mga ari ay nako ay aupahan mo laang ari ng lambanog ay talaga naman pong ayos na ayos laang. Nako ay magareklamo yung mga yan at hindi daw po sila nainom ng lambanog, beer daw po ang kanilang inainom. Kaya naman sa mapapangasawa ko ay dini sa amin ay maraming magluluto at maghihiwa. Ang ahiwain na laang ang kulang. Tapos ang inay ay makamagaling na magbalot ng imbutido ay ano, ay saan ka pa naman, ay nako, dumali na naman si inay. Ay talaga naman pong may papictorial pa ang aming birthday celebrant ay talaga naman pong poging-pogi yan. Kung may okasyon nga po sa inyo ay pwedeng pwede po kayong magpaayos sa kanila at magpa-cater. Sila laang naman po ang nag-iisang kintab. At malaking tulong din po ang magagawa ninyo dyan sa mga batang yan dahil po yan ay mga estudyante pa laang. At ari ngani ang makamasarap maglitsyon at pag kinain mo yung balat ay talaga namang nalangot-ngot. Ay naari na nga po at luto na ang handa ng birthday celebrant ay talaga naman pong napakadami na naman ang mamamantikaan ang uso. Ay si Mang Jesse po man din ang magluluto kaya po pag kayo may handaan ay kayo po ay magasabi na laang sa kanya. Kung kayo nga po ay naghahanap ng affordable na budget sa inyong tugtugin ay naarilaan po ang Dilantar.
Here are the top 5 favorites.
At kasabay nga po ng birthday party, sila din po ay nagpa-home blessing. Kaya po pag kayo'y magapagawa ng bahay at natapos na, ay kayo po ay magapaganari at baka po yung bahay ninyo ay pasukin ng multo ay este para po ay pasukin lalo ng blessing. At yun din po talaga ang sinabi ni Father na maganda po talagang nabiblesingan ang ating bahay.
At dahil nga po lahat ng sulok ng bahay ay kanya pong abasbasan. Ay diga, ay siksikan kayo ngayon, ay ayos laang naman yan at ang gusto ninyo naman talaga ay dikit-dikit. Ay kami po ay malabas na at magabasbas na po kami. Sa labas ay este si Father pala ang magabasbas. At tapos na rin po kaming magbasbas sa palibot ng bahay. Kami naman po ay mapunta doon sa
Ayan o, blessing na blessing na ulan.
At dini naman po magabasbas si Father sa rooftop. At sa dami nga pong naibasbas na holy water ni Father ay nako, ay awang ko laang pag may tumira pa dining multo. Maghahagis nga po sila ng baryang may bulaklak sa lahat po ng kwarto. Aswerte ko po at sa akin lahat yung barya. At syempre, hindi mawawala ang picture-picture. Ay ako ay nagataka sa mga taong ari. Mangiti na laang ay nagatipid pa, ay ngiti-ngiti yung labas ang ngipin. Ay nako, sus Maria. Ay ari talaga ang makamasarap dini ang kainan. Aunahin nating pakainin ang mga bata at yung mga matatanda naman na yan ay makakatiis pa. Aba, at may pa-ice cream din ang aking tiyuhing Ruben. Ay nako, mamaya yan sa akin ay dali. Agawin ko yung panghimagas ay nako, ubos yan sa akin mamaya. Ay kaya pala walang nagapataya ay naari at nakain. Naari baya ang mga atihin kong pag nakakakita ng kamera ay nahihiyang sumubo. Ay ari man din si Kaberna ay minsan po baya naman ay nakakalimutan ko ang pangalan. Naari nga ang aking mga tiyahin ay hala, tuduhi ang pagpangot ng karne kahit wala kayong ngipin. Naandini din pala si Sir Pogi. Ay ari pong mga kending ari ay para po sa mga bata ay pero ang nakain po ay mga damulag na. Ay makamasakit yan sa ngipin, porbahin ninyo. At pag natututukan nga ni ng kamera aring mga ari ay talaga namang nagapakyut, pati na rin aring si Ate Eva nagapakyut na rin ayu. Ay tigni nga ni at sila pa nga ni ay nagugulat. Ay nakaw, ay ano bagang meron sa kamera. Ay wag tayong magalaw-galaw dini ay baka tayo ay madali. Ay nagapakyut din naman yung mga kapitbahay ko ay yala. Mamaya aring mga batang ari ay masakit ang ngipin kakakain ng candy. Ba ay tayo naman ay makain at tayo'y inagutom din. Sabi ko sa kanila, kayo'y atutukan ko ng kamera nang kayo'y madami ang abigay sa akin. Ay pogi man din pag nangiti. Ayaw mo yata akong bigyan ng manok. Ay nako, ay nakakain din. Ay aa, ay dahan-dahan naman at tayo ay nasa handaan, wala ka sa kubo mo. Ay ano baga naman aring damong ari at hindi man laang hiniwa-hiwa at napakahaba. O ay di baga ay sabi ko man din sa inyo ay mabalik tayo dini at tayo mahingi ng panghimagas. Ayan ang sisipag na ring mga ari ay oh. Dahil nga po tapos na tayong kumain ay magasimula na.
Welcome po kayo sa party ng aking baby hero.
At dahil nga po 7 years old na ang ating birthday boy ay meron po siyang 7 candles at meron din po siyang 7 gifts. Pag nga po naga-birthday na ngayon ang tao kahit po ay matanda ay marami na pong mga kaiklabuhan. Ay samantalang po nung mga bata pa kami pag kami naga-birthday kahit pansit ay wala. At meron din po siyang 7 balloons. Bago din po ari-ari po ay 7 Yellow bills. Dahil nga po dilaw ang kulay ng 500 pesos ay di yun po ang abigay mo. At ang kasunod naman pong magabigay ay 7 blue bills. Dahil nga po blue ang 1,000 ayun po ang abigay ninyo. Ang pinakahuli po ay ang 7 cupcakes. At asayaw naman po ng birthday boys ang mga babaeng importante sa kanyang buhay. Ay para laang po manding nagadibo. Gayon daw po talaga pag 7 years old. Pero nung 7 years old po ako, wala naman po akong handa. Kaya naman po ay talaga namang napakasiswerte ng mga bata ngayon. Ay nako, nagbawas na ang lulahin sa pinagbintahan ng lukad, 1,000 malutong. Isinayaw na po ng kanyang mami, ay nako, naari na po, sabitan na ari, tuduhan na. Ay lalo na po pag kinasal aring batang ari at talaga naman pong malaki-laki din ang akitain. At ang lulahin ay sumabit na rin at nagbawas na rin ng pinagbintahan ng lukad. Ay ang mga tao po din sa amin ay makamararaming pera at bagong lukad po at saka po ay bagong binta sa pinya. Ay tigningani at kalahati na sa plastik, ay nako, ay lalo na sa kasalan yan. At sila naman daw po ay magpicture-picture pagkatapos ng sabitan. Ay mga meses, ngiti kayong makamaigi. Siyempre, pag birthday party, hindi mawawala ang palaro. Ay ari pong nagabigay ng giveaway na ari, ay nako po ay makatakot lumapit ang mga bata. Ay lalo na po ari pag nagmulaga ang mata, ay nako ay talaga naman parang ayaw na nilang humingi ng mga giveaway. O ay isa-isa laang daw ang hingi, ay gayon man din nga naman, ano naman kayo ay. At kung may mga palaro nga po sa bata, abay syempre may palaro din po sa mga matatanda. Sila daw po ay kunyari ay mga Miss Universe. Abay galingan ninyo at 500 pesos ang papremyo. Abay pag nanalo ka ng 500 ay makadaig mo pa ang nagpaupa sa pag-ipon ng niyog, kaya ay agalingan ninyo ng pagkimbot. Ay ang sabi nga po, gapasensyo pala ang hindi pa alabas yung talent, ay nako si Kayuli talaga. Ay sabi magpakilala pala ang wag munang isayaw ang talent, ay nako Kayuli maya-maya at baka ikimapagod. Ay ari ay dayo laang din sa amin, ay nako ay parang may laban din. Huwag kang magapatalo sa mga bata. At para nga po tayo ay hindi magka-violation ay tayo na lang po ang makanta sa kanilang talent. Isang patopiko na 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 na, galingan mo aking inaanak. Espageting pababa, espageting pataas, itudo mo na yan. O kalma, wag mo naman akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Kalma, kalma. Ii, ay anong sasaya ay nakakita laang ng malalaking puwit ay. Anay di na magising kung nangangarap man din. Uy, bakit gayon? Ari ang aking pangbato. Disco, syempre. Anong sasaya ng mga tao ay pag si Kayuli ang nasayaw ay. Panalo na ang aking pangbato, finish na, uwi na. Anong sasaya ay parang nga ni namang nasa diskuhan. Bay syempre, ang aking pangbato ang nanalo, ang nagwagi. Ay napakasiseryoso naman na rin mga nagachismisang are. Ay kung kayo baga ay nagatagay-tagay dyan ay marami kayong mapapatumbang buti. Ay si Aling Rosita talaga ay hindi yan magainom. Ay magatira kayo ng panglakad at nako ay baka kayo'y gumapang pauwi. Ay ayos laang naman ang nasuray basta makakauwi ng bahay. At kantahan po muna natin ng happy birthday ang ating birthday celebrant. At mag-blow na rin ng kanyang candle.
Kasama po ang kanyang mga magulang. Ari na nga po ang pinakahihintay ng mga bata, ang mga magician. Ay ari din po ang gusto kong matutunan. Pag kumain ka ng apoy ay may malabas na bulaklak. Gusto ko naman po pag makain ako ng apoy ay may malabas na mga gulay. Ay kagaling naman na ri at dumami ang baton. Mga ka-Frenzy, thank you for watching and happy birthday, Hero!